Senator Bong Go! Nako, nagpaawa na naman sa loob ng social media. At yung pagpapaawa ni Go, nako, medyo kakaiba. Bakit ko nasabing nagpaawa si Go? Abay, pakinggan nyo ang video na to, mga kababayan. Tungkol ito sa pagkatao at nangyayari kay Digong sa Netherlands. At ang sentimento niya sa Senado, mga kababayan, ay very common at kakaiba. Ako, bakit kaya ganito si Senator Bong Go? Akala ko ba Mr. Malasakit? Mr. Malasakit nga ba? Sigo, mga kababayan ko? Mr. Malasakit nga ba yung ganitong tao? Sige, pag-usapan natin to, mga kababayan ko.
Hindi rin ninyo isinaalang-alang na matanda na po si Tatay Digong, ang matatanda po, frail, fragile, sa totoo lang,
Panoorin nyo mabuti ha. Teka lang, mapakita ko sa inyo. Ano yung sinasabi ni Go? Gusto ko malaman ninyo to eh. Gusto ko malaman nyo. Ayan oh.
Harmless na po si Tatay Digong. For humanitarian consideration, kahit sinong lolo at lola natin, ginagalang at inaalagaan natin.
Talaga ba?
Yun naman po ang ating kultura dito sa ating bansa. Ngayon, sa ibang bansa, mag-isa siya, napaka-stricto pa doon. Sino pong mag-aalaga kay Tatay Digong doon?
<laughs>
Paano na lang kung may mangyari sa kanya doon?
Inalala mo yun ha? O, teka. O, sige, ulitin natin. O, ayan. Sabi niya,
Hindi rin ninyo isinaalang-alang na matanda na po si Tatay Digong, ang matatanda po, frail, fragile, sa totoo lang,
okay, mga kababayan ko. Sabi niya dito, frail, fragile. Bakit babasagin ba si Duterte? <laughs> Bakit kaya tanong ko lang ha? Senator Bong Go! Kasi frail, fragile. Oh, mahina na sa paggalugin natin. Tama ba babasagin? Fragile? Daw si dating Pangulong Duterte.
harmless na po si Tatay Digong.
Harmless na daw po si Tatay Digong niya.
For humanitarian consideration, kahit sinong lolo at lola natin, ginagalang
Nabanggit niya yung lolo't lola ha.
at inaalagaan natin. Yun naman po ang ating kultura dito sa ating bansa.
Okay, that's our culture. Yes, correct, Senator Bong Go.
Ngayon, sa ibang bansa, mag-isa siya, napaka-stricto pa doon. Sino pong mag-aalaga kay Tatay Digong doon?
Okay, ito. Sino mag-aalaga kay Duterte? Nangangamba na, ito ha, hindi ko alam, Senator Bong Go, kung nagpapaawa ka dito eh. I'm sorry ha, SBG ha. Alam mo, Bilib naman ako sa'yo. Bilib naman ako sa'yo. Bilib na bilib ako sa'yo. Sa totoo lang. Bilib na bilib ako sa'yo gumawa ng mga ganitong drama. Because if we say this on public, mga kababayan ko, sipin ninyo muna yung ginawa ninyo. Yes, mga kababayan ko, sipin nyo muna. Ikaw yung kanang kamay ni Duterte. Ikaw yung kanang kamay ni Digong. Dapat alam mo kung anong kasalanan ng boss mo. 'Di ba? Kasi sinasabi nyo, yung EJK extrajudicial killing, sabi nyo, eh ginawa ni Duterte yon for the humanity, for the Filipino people. And talagang lumabag siya sa batas, eh kasalanan ni Duterte yon. Ngayon, ang tanong ko dito, SBG, sorry natatawa ako sa ano mo eh, sa birada mong ganito. Hindi mo pe pwedeng sabihin na ano eh, hindi mo pe pwedeng sabihin na matanda na si Duterte, matanda na si ganito, matanda na si ganyan, matanda na siya, walang mag-aalaga sa kanya doon, di ba? Eto, tanong ko lang. Nung panahon ni Duterte, naalala nyo ba to?
Paano na lang kung may mangyari sa kanya doon?
Paano na lang kung may mangyari sa kanya doon? Eh, how about this man? Mga kababayan ko, gusto nyo makita? Papakita ko sa inyo. Sige. Ayan o. How about this man? This is a 80-year-old lolo na taga Pangasinan. Mga kababayan ko, 80-year-old ah. Mga kapatid, kinulong sa Pilipinas sa panahon ni Duterte. Alam nyo kaso, mga kababayan ko? Alam nyo kaso? Pinagbintangan, allegedly, na nagnakaw, mga kababayan ko, ng mangga. Mangga ha, mangga! Mga kababayan ko. Allegedly nagnakaw ng mangga. Kinulong yung 80 years old na matanda, mga kababayan ko. And same with the age of former President Duterte. He is 80 years old, mga kababayan ko. Prone, fragile. Ihinalo natin, mga kababayan ko, hinalo ng pinalo natin sa preso na mas prone pa sa sakit. At talaga nga naman, mga kababayan ko, na makikita ninyo na mas malala pa kung ito'y makikita ninyo. 'Di ba? Hinalo sa ordinaryong preso, pinakulong ng dahil nagnakaw di umano ng mga ano, mga kababayan ko, ng mangga. Eh ano naman nagawa ni Duterte? Kagaya ng sinasabi ni SBG, mga kababayan ko. Mga kapatid, na si Tatay Duterte daw nila, ginawa daw yon for the humanitarian purposes, ginawa daw yon for the Filipino people, na nag-utos na kumitil ng buhay Mga kababayan, imagine ninyo nga yun. Tapos sasabihin mo in front of the many Filipino people, kawawa si Duterte doon. Paano naging kawawa si Duterte doon? Eh parang home for the aged nga yung kinabagsakan niya. Di ba? Mga kababayan ko, itong 80 years old na matanda na to nakulong sa binangguan sa Pangasinan. Kahalo ng mga ordinaryong preso. Si Duterte nakulong sa Netherlands, may CR, may kwarto. Ito matanda na to, nakakulong na natulog sa sahig. Pinusasan, mga kababayan ko. Si Duterte, mga kababayan ko, sumakay ng eroplano, bumaba ng eroplano sa The Hague, pinasok sa Netherlands, hindi nakaposas. Sino ngayon na mas malala? Tanong ko lang kay SBG. Sige nga, if you are for the Filipino people, ha? Bakit ito hindi nyo napagtanggol? Bakit dyan sa Senado nagngangangawa kayo ni Imee? Tanong ko lang mga kababayan ko, ha? Sa totoo lang, real talk. Kung sinasabi ko sa inyo, dito, hindi kayo naghinanakit, hindi kayo nagpupuputak, hindi kayo nagngangangawa, hindi kayo pumutak, gumawa, sinhiniring sa Senado. Yung 80 years old na matanda na ano, mga kababayan ko, yung 80 years old na matanda na pinagbintangan allegedly na nagnakaw ng mangga. Bakit itong si Duterte na ang daming Pilipinong pinapatay, pinaghihiring ninyo? Di ba mga kababayan? Yan ang tanong ko sa kanila eh. Yan ang gusto ko malaman nila. Bakit itong matanda na to hindi nyo man lang naipaglaban yan sa Senado? Mga kababayan ko, kung wala pang Raffy Tulfo, napapansin dito, hindi makakalabas yung tao. Di ba? O tapos ang gagaling nyo magdrama sa Senado. Mahina na si Duterte. He is fragile, mga kababayan ko. Putya, mas may nagawa pa nga si Tulfo kaysa sa inyo eh. Di ba? Kung hindi pa si Senator Raffy Tulfo tinulungan yung matanda, hindi makakalabas to, mga kababayan. Pero mga kababayan ko, pero tandaan ninyo ha, pero tandaan nyo mga kababayan ko, pagdating kay Duterte, nakakaawa si Duterte, nakakaawa si sino mag-aalaga sa kanya, sino mag-aano sa kanya. Putya, kung titignan nyo mga kababayan ko, mas masaklap yung insinapit ito kaysa kay Duterte na nandoon sa Netherlands. Sa Netherlands, mga kababayan ko, meron siyang CR, meron siyang higaan, meron siyang makakapaglakad siya, makakalabas siya. Unlike dito sa matanda na to, apat na sulok lamang ng espasyo, mga kababayan ko, ang gagalawan niya, siksikan pa sila. Di ba mga kababayan? Now, who is the worst?
Tapos sasabihin nyo in front of the many Filipino, eh, nakakaawa si Duterte ganon. Alam nyo po, Senator Bato and Senator Bong Go, we are wasting our time. We are wasting our time para pakinggan kayo sa Senado. We are wasting our money para magbayad ng tax dito ngayon. 'Di ba? Sa mga ginagawa nyong hearing. That is a BS. Sa totoo lang. 'Di ba? Mga kababayan ko, bakit ako nagsasalita ng ganito sa kanila? Kasi bago kayo magsalita, bago nyo tingnan si Presidente Duterte, tingnan nyo muna yung matanda. Tingnan nyo muna yung mga matatanda na nakakulong ngayon sa loob ng bilangguan. Tingnan nyo ang bilibid. Tingnan nyo lahat ng mga kulungan. Kung may ilang taon at mayroong 80 years old na nakakulong dyan. And saka kayo magsalita ng ganyan. Mga kababayan ko. Di ba? Ang hirap, mga kababayan ko. Sobrang hirap ng dinanas nila, unlike kay Duterte. Na si Duterte may naghahain pa ng pagkain sa kanya. Itong mga to, swertihan na lang kung dalawin pa ng pamilya nila. Tama? Mga kababayan? Na kung magkataon wala kang dalaw sa kulungan sa Pilipinas, ang pagkain mo parang kanin baboy pa. Samantalang si Duterte, mga kababayan ko, nakakulong sa Netherlands, may prutas at masarap ang pinakain. Alaga ng ICC, mga kababayan. Pinapainom pa ng gamot, mga kababayan ko, na nakareseta sa kanya. Samantalang itong mga matatanda na kailangan ng maintenance sa loob ng bilangguan, mga kababayan ko, hindi nakaranas ng treatment na kagaya kay Duterte. And now, sasabihin ninyo, nakawawa si Digong, fragile na, sino magbabantay sa kanya? Wala kaming pakialam. Ang kailangan namin dito ngayon, justice for the Filipino who died on extrajudicial killing. Kung makulong man si Duterte yon, he deserved that. SBG, karapatan namin yon. Panagutin yung taong gumawa ng kalokohan para kumitil ng buhay ng isang Pilipino. Mga kapatid, like I said, yung hearing niyan, that is a BS. Di ba? And now you're saying na, kawawa si Digong, kawawa si ganito, kawawa si ganyan. Ilang taon na kayo nasa Senado. Pero yung mga matatanda, hindi nyo napalaya. Hindi nyo na-hearing. Di ba? Ilang taon na kayo nakaupo dyan. Ilang taon na kayo pinapasahod ng pera ng taong bayan. Andiyan pa rin kayo, pero sila hindi nyo nahihiring.
I thought you are for the Filipino people. Because you have the Malasakit Center. Na kahit yung Malasakit Center na pinatayo mo, eh government pa rin. One-stop shop. Andun lang ang PhilHealth, andun lang yung ganito, andun lang yung ganyan, PCSO. Diba? Pero ang tawag ngayon doon, Malasakit Center na pinagawa mo. Diba? Doon ka lang sumikat. Sa tingin mo, pagsiservisyo ba sa taong bayan yon? Oo. Pagsiservisyo sa taong bayan yon. Tama kayo doon. Pero yung pagsiservisyo sa taong bayan, tandaan nyo to, bago nyo sana hiniring yan si Duterte, pinakinggan nyo muna sila. Diba? Mga kababayan, pinakinggan nyo muna yung mga matatanda, pinakiniring nyo muna yung mga sentimento ng mga matatanda, at marami dyan ang over-over na sa kanilang pagkakakulong at lampas na sa kanilang sentensya na hindi pa rin napakakawalan ngayon dahil sa bagal ng sistema sa Pilipinas. And you wish na umuwi si Digong di sa Pilipinas. <laughs> How come, mga kababayan? At gusto nyo na pauwiin si Duterte sa Pilipinas? Asa pa kayo, mga kababayan? At gusto nyo rin ba, mga kababayan ko, na ano, sila nakakulong, si Duterte uuwi at lalaya? Because may power, may pera, may kaya. Politiko na sa politika. Kaya nga tayo nagkaroon ng ICC, kaya nga nakakulong yan sa ICC. To be fair and justice sa Pilipinas. Huwag na natin lokohin ang taong bayan sa padrama-drama. Totoo lang. Huwag na natin lokohin ang tao. I'm calling the attention of Senator Imee Marcos, Senator Bato, and SBG. Tigilan nyo na yan. Tigilan nyo na yan. Tinatawanan na kayo ng taong bayan. Ayaw na kayo pakinggan ng Pilipino. Pakita nyo naman, di ba? Senator Imee, mga kababayan ko, sa Caloocan, dumayo. Nagmotorcade. Halos walang lumabas sa tao. Hindi kayo pinansin. Si Senator Bato dumalaw sa Caloocan, mga kababayan ko. Hindi rin pinansin. Even SBG, mga kababayan, kailangan pang sumabay kailangan pa sumabay sa isang politiko. Mga kababayan ko. Di ba? Wala. Ramdam nyo ang galit ng taong bayan. Huwag nyo nang ipilit. Walang mangyayari. Itigil nyo na yan.
Tama ba ako mga kapatid? Itigil nyo na yan. Alright? Maraming salamat. Nakapunta ka sa puntong ito. Maaari mo bang i-follow, like, comment, share at i-subscribe ako sa aking YouTube channel? At huwag mo na rin kalimutan i-hit yung notification bell. At sa darating na Mayo 12, ABP Party List, number 134 sa balota, ang bombero ng Pilipinas, mga kababayan ko. At number 42, Magdalo Party List.